Sili dahil ni nara oh. Oh. Sili oh. Napa oh. Mayaman mao ni balay ni nanay. Nay kuan no, nay sandayong niya. Eh, mao ni balay ni nanay nara oh. Nay mga hulagway sa politiko nakapilit nara. Mao ni balay ni nanay na si nanay oh. Napoy kuan dire. Napoy sitaw oh. Oh, sitaw oh. Oh. Mayaman kayo. Mayaman na. Sitaw din. Nindot kang view dire sa kuan lugar ni nanay. Oh na. Nara mo ni balay ni nanay kani dire. Sulod ta dire kani mao ning CR. CR ni nanay na siya nay kahoy oh. Saging unsay tawag ani, nay? Unsay tawag ani nga luto, nay?
Maruya.
Maruya? Dili man siya matawag og Banana cue kay wala man siya central no.
Maruya. Wala.
Wala siya brown sugar. Maruya lugar tawag ani nga luto.
Luto na.
Na maruya, nagluto si nanay og maruya. Nara nakaluto na si nanay oh, nara oh, man to. Nara oh. Samtang nagluto si nanay og saging nga maruya, nagkapi-kapi pod si nanay nara oh. Tapos na po'y pan. Naipan ni nanay oh, gipatong sa sayote nga gulay. Oh, nara si nanay oh, nagluto og saging nga maruya. Oh, nara. Luto si nanay og saging nga maruya, nara. Lami kay ni ba? Oh. Oh. Ako manggong nabalaan nga luto sa saging, banana cue ra gyud. Banana cue tapos turon, putuson man to wrapper ang turon na iba.
Oo.
Kana imong pagluto kay Diretso ra pinirito, wala na brown sugar.
Diretso ra. Wala.
Iwas na siya sa kuan, diabetes ba?
Oo. Wala na diha.
Iwas siya sa diabetes. Oh. Litanaw na to si tatay dire be, dire sa sulod na dire.
Manlunda mag
Na dire si tatay oh, na si tatay oh.
Sa hampak.
Na si tatay oh, human na si tatay og pangape. Nangape na si tatay, nay? Oh, na. Si tatay oh, nagwali si tatay ito ang wheelchair ni tatay oh.
Mangilngig gidi basahon ang pulong sa Dios. Ako
Oh, na nagbasa si tatay og
Palaabuton ang kastigo nga makuyaw.
kuan. Oh. Nara si nanay, nara oh. Nagluto og maruya, nara oh.
Kalugo sa agap kag kalingaw.
Oh.